Yes, sino ito na aktor na deadma raw sa mga fanay? As in classmate, ayaw niyang magpapapicture.
Hmm.
Eh, ang kagustuhan lang naman ng mga fanay ay kapag nakita nila kanilang mga idol, ay talagang magpapapicture sila. Pero itong aktor, dead lang. Ang ginawa ng isang fanay, hinila siya para magpapicture. Siyempre, nagmamadali yung aktor, di ba? Ano ba sa akin, ano ba naman yung talagang ano, yung huminto ka lang naman sa mag-post kang gano'n.
Oh. Oo, correct.
Although, siguro pwede naman may hinahabol siya.
Pero diyan diyan ako bilib sa idol ko, talaga, Miss Nora Aunor, kahit na ang daming nagpapa-picture talaga, pinagbibigyan niya lahat 'yan.
Nagmamadali. Ah, ay sa atin ulit. Hinto, di ba? Eh siya talaga, hindi dire-diretso.
Mm.
Although nag-sorry naman, in fairness, sorry ah, I have to go, sabi ng ganyan.
Ay naku, itong actor na ito ha, may nagkwento rin sa akin sa isang event, ganyan din daw ang ano, ang attitude niya.
Ah. Hmm. Pasaway talaga. Diyos ko, talagang ayaw magpa-picture. Ano ba naman yung hinto ka na naman sandali, di ba?
Oo. Correct, mm.
Ay, o kaya, pwede, baka nga talagang may attitude tong aktor na ito, di ba?
Oo, meron talaga.
Na, kaya eh, unang-una, hindi naman siya ganun din kasikat, di ba? Madalang na rin siya mapanood sa mga serye, di ba?
Trolele.
Pero attitude, attitude, Diyos ko, kung ako ba, super idol, si Maricel, nakita, Maricel!
Mm.
Pa-picture talaga. Pagka hindi pumayag na, I'm sorry, nagmamadali. Talaga mawawala yung paghanga ko sa kanya.
Nak 'di ba sina Ogie at Regine, na nasa sasakyan na sila, pasara na yung ano, yung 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 ano sasakyan na yung pinto, tinawag ko sila, "Ogie!"
Ah, ay, kinento niya.
Oh, 'di ba?
Ako, ako din po, gaya din ng kinento ko before.
Oh. Mm, hmm, oo.
Si Alden Richards, sikat na sikat na gustong magpa-picture mga kasama ko. Hinarang ko yung kotse ni Alden. Alden! Papapicture yung mga ano ko, kaibigan ko. Baba ng kotse ang Alden Richards, kaya talagang gustong-gusto ko siya. May pa-picture, pa-picture siya ng gano'n.
Oo. Oo, gano'n din ang sina Ogie at Regine, pinagbigyan niya yung mga kasama ko, 'di ba?
Dapat gano'n. Kaya pagka yung mga galing yung mga artista, lalo kang hahanga sa kanila.
Pinagbigyan nila. Ye